Ay takot na magkasakit. Kasi wala tayong pambayad sa ospital, wala tayong pambayad sa doktor, wala tayong pambili ng gamot. Kaya nga tayo nagkakaroon ng seminar na pangangalaga sa kalusugan kasi ayaw nating magkasakit. Ang ilan sa atin ay takot sa na mapahamak ang mahal sa buhay. Ang ilan sa atin ay takot na mawalan ng pera. Kasi pag wala kang pera, anong kakainin mo bukas? Paano ka magsasaing? Di ba? Anong pambabayad mo sa kuryente? Anong pambabayad mo sa tubig? So, marami sa atin ang takot sa pera at takot na maaksidente o maka-aksidente kasi wala nga naman tayong ipambabayad. Ang ilan ay takot magkaroon ng cancer. Kaya habang maaga pa, pinapayo ko sa inyo, kung ayaw nyo ng cancer, kumain tayo ng tama. Iwas tayo sa karne, magkaroon tayo ng magandang pamumuhay, iwas tayo sa alak at sigarilyo. Ano pa? Ang ilan takot na mabasted. Kaya yung iba, hindi na nanliligaw. Sabi niya sa akin, alam mo ba, simula nung bata ako, simula nung high school ako, hindi pa ako nabasted. Bakit? Hindi pa ako nanliligaw eh. O, di ba? Ang ilan, takot na masaktan. Ang ilan, takot maloko. At itong bagay na ito, yung panghuli, kahit si Son Goku, kilala niyo ba yon? Kahit Super Saiyan pa siya, takot siya sa injection. Diba? Yung iba sa atin, takot sa injection. So tayo, marami tayong kinatatakutan sa ating buhay. May mga tao rin tayong kinatatakutan. Gaya halimbawa ng mga taong critical mag-isip. Naalala niyo yung ating pinag-aralan ng pangalawang gabi, yung pride. Ang ilan sa atin takot sa mga taong matataas yung pride. Kasi pag nakita ka niya, marami siyang pupunahin sa'yo. Ultimo yung botones mo na merong nasira, papansinin niya. O kaya naman yung mantsa sa damit mo, titignan niya, oy, wag yan. So, marami tayong kinatatakutan sa ating buhay. Meron niyang isang babae, sa kanyang buhay, etong babae na ito ay takot lumabas ng kanilang bahay pagdarating na ang alas 6 ng gabi. Ang babaeng ito ay takot lumabas ng kanilang bahay kasi nung siya ay bata pa, nakaranas siya na sundan ng mga kalalakihan na merong masamang intensyon sa kanya. Sa madaling salita, siya ay nagkaroon ng takot sa mga kalalakihan pag dumarating na ang gabi. Ako, naalala ko nung ako ay high school, Nung sinaksak ko yung charger ng aking, alam niyo yung Game Boy, Nintendo, no, dati pa kasi yun eh, luma na yun. Nung sinaksak ko yun, nakuryente ako. Kaya ako ngayon, takot akong makuryente. Ultimo yung magsasaksak ako ng ganyan, talaga namang gusto ko may balot pa. Kasi ayoko nang makukuryente. At nung ako ay nalunod doon sa Isabela, natakot na ako ngayong pumunta o lumangoy sa mahabang ilog. Kasi baka malunod ako ulit. Ano? At meron niyang isang lalaki, ito ay si Jacob. Jacob ang kanyang pangalan. Ito ay isang Japanese businessman. Nung nalugi yung kanyang kumpanya, dahil sa kanyang takot, pinatay niya ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Ang dahilan, natatakot siya dahil wala na siyang maipapakain sa kanila. Sa madaling salita, ang tao ngayon ay namumuhay sa iba't ibang uri ng katakutan sa mundong ito. Ang sabi nga, ito yung nakamamatay na dulot ng pagkatakot. Number one, ang takot ay nakapagpaparalisa. Sa madaling salita, napaparalyze tayo. Once na tayo ay matakot sa isang bagay, tayo ay tumitigil, tumatahimik, at parang ayaw na nating gumalaw. Pangalawa, ang takot ay nagtutulak sa atin para magtago. Yung ilang sa atin dyan, takot magbayad ng utang eh. Di ba? Lalo na, sabi nga ano, pag utang, bait. Pag salubong, liko. Di ba? Pag masasalubong, liliko pa. Ano? Paghanap, tago. Pagsingil, galit. Yun yung sabi ng mga Bombay. So, marami sa atin, dahil sa takot, nagtatago. O kaya naman ay tinatago yung kanyang tunay na nararamdaman. Halimbawa na lamang sa isang bagay sa school. Kapag takot ka sa teacher mo, palagi kang magtatago sa kanya, doon ka sa likod uupo kasi ayaw mong makita ka niya, ayaw mong tawagin yung pangalan mo. Di ba? Ayaw mo rin magtaas ng kamay kasi takot ka. Ano pa? Ang takot ay naghahatid sa atin sa paggawa ng masama. Alam niyo po, ang nakakalungkot sa pagkatakot, kapag takot ka sa isang tao, yung galit mo sa kanya, ibubuhos mo sa taong mas mahina sa'yo. Bakit? Kasi sa isipan mo, takot ka sa kanya. Hindi mo siya kaya, kaya yung galit mo, ibubuhos mo sa ibang tao. Naranasan niyo yung ganyan? Pinapagalitan ka ng boss mo pagkatapos ng umuwi ka ng bahay, ang sisigawan mo yung asawa mo, o kaya naman yung kapatid mo, o kaya naman yung magulang mo. Di ba? Kasi hindi ka makareact sa boss mo dahil sa takot. O, di ba? Ito yung mga bagay na naidudulot ng takot. Alam niyo po mga kaibigan, bagamat ang takot ay naghahari sa atin, nais ko pong sabihin sa inyo na ang Biblia ay merong pangako.
Sabi nga sa atin ng banal na kasulatan, sa Isaiah 41 verse 10, samahan niyo nga po akong basahin. Anong sabi? Huwag kang sapagkat, ang sabi ng Biblia, huwag kang matakot sapagkat ang Panginoon ay sumasa iyo. Huwag kang, ano sabi? Manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Ang sabi ng Bible, huwag kang matakot kaibigan, anuman ang iyong kinatatakutan, sapagkat ang Diyos ay nasa sa iyo. Sabi pa, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay hahawak ng iyong kanang kamay na magsasabi sa iyo, huwag kang matakot. Aking tutulungan ka, yun. Aking tutulungan ka. Yan ang pangako ng Panginoon. Kung babasahin natin ang banal na kasulatan, meron siyang pangako sa atin na hindi niya tayo iiwan. Ngayon, alam niyo ba to? Di ba? Ito ay nakakatakot. Multo. Sino rito yung takot sa multo? Taas ang kamay. Takot makakita ng multo. Tingin nga kayo sa katabi nyo. Ah, di ba? Biro lang ha. So, huwag kayong matakot. Kaibigan nyo yan ha. Huwag kayong matakot, kaibigan nyo yan. Ngayon, kanina may nagtanong, bakit daw maraming nagmumulto? Nasagot naman ng ating mga kaibigan. Pero alam nyo ba, ano ba ang kaluluwa? Gusto nyo bang malaman kung ano ang kaluluwa? Sa Bible, merong binabanggit sa atin tungkol sa kaluluwa. Pero sa TV, kung manonood kayo ng telebisyon, ang mapapansin nyo, ang kaluluwa ay isang uri ng usok na kapag namatay ang tao, may lalabas, pagkatapos ay maggagala-gala. Napanood nyo na yung Ghost Fighter? Di ba, nung namatay si Eugene, lumabas siya sa katawan niya, tapos pagala-gala, sinusundan si Alfred o kaya si Jenny, tama? Di ba, nanonood sila ng Ghost Fighter. Ngayon sa Bible, alamin natin ano ba ang definisyon ng Biblia patungkol sa kaluluwa. Ito, basahin po natin, ha, samahan niyo ako ha. Ang sabi ng Genesis chapter 1 verse 26 to 27, at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Sa madaling salita, tayo po ay mahalagang nilalang sa Panginoon sapagkat tayo lamang ang nilalang na ginawa sang-ayon sa wangis ng Diyos. Ano? Nilalang niya sila na lalaki at babae. Sa Genesis chapter 2 verse 7, ang sabi ng Bible, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok. Saan gawa ang tao?
Sa alabok ng lupa. At hiningahan ang kaniyang butas ng ilong ng hininga ng buhay. Sa madaling salita, ang tao, sabi pa rito, at ang tao ay naging kaluluwang buhay. Tanong, sang-ayon sa Bible, ang tao ba may kaluluwa o naging kaluluwang may buhay? Nagkaroon o naging? Naging. Bibigyan ko kayo ng sample. Ano ba ang pagkakaiba ng nagkaroon sa naging? Halimbawa, ganito. Halimbawa, yung aking kaibigan, ay si Stephen. Halimbawa na si Stephen, nakatingin sa akin eh. Nagpresenta siguro. Halimbawa si Stephen, nagkaroon ng unggoy. Anong ibig sabihin nun? Meron siyang unggoy. Pero pag sinabi na siya ay naging unggoy, ano ibig sabihin? Siya yung unggoy. Sa Bible, ang sabi sa atin, ang tao hindi nagkaroon, kundi naging kaluluwang buhay. Sa madaling salita, kung ikaw ay isang taong buhay, ang turing sa'yo ng Bible ay kaluluwa. Ikaw yung kaluluwa. Ano? Ang sabi, alabok ng lupa plus hininga ng buhay equals kaluluwang may buhay. At ikaw yun. Ano? Ngayon, paano natin mapapatunayan na tayo yung kaluluwa? Ang sabi ng Bible, Kawikaan 25:25, kung paano ang malamig na tubig sa uhaw na ano? Yung kaluluwa na nauuhaw. Tayo, nauuhaw ba kayo? Hindi. Di ba na lang kung palagi kayong umiinom, hindi kayo nauuhaw talaga. So ano pa ang sabi? Katamaran ay nagbabaon sa mahimbing na pagkakatulog at ang tamad na kaluluwa ay... So yung kaluluwa sa Bible, nagugutom. Nagugutom ba kayo? Hindi. Lalo na kapag walang pagkain, ano? So yung... Ngayon talaga, sa madaling salita, pinapatunayan ng Bible na tayo yung kaluluwa. Ano pa? Lucas 12:19. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Sabi diyan, magpahingalay ka. Alam niyo magpahingalay? Mag-relax ka, magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka. So lahat ng aktibidades na ito, ginagawa ng tao. Katunayan na ang tao mismo ang kaluluwang may buhay. Ang sabi pa ng Ezekiel 18:4, sabi kasi nila yung kaluluwa daw, gaya ni Eugene, nung namatay, hindi na namamatay kasi patay na. Hindi po ganun ang sabi ng Bible. Sabi ng Bible, narito lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin.
Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. So ang kaluluwa sa ngayon sa Bible na nagkakasala, mamamatay. Patunay na ikaw at ako yung kaluluwa na tinutukoy ng Biblia. Ano? Ano pang sabi? Sa Biblia, ang kaluluwa ay tumutukoy sa ating mga tao na nagugutom, nauuhaw, nagsasaya, nagpapahingalay at namamatay. Ngayon, ito ay hindi kailanman tumutukoy bilang isang uri ng usok na lumalabas sa katawan ng tao at may kakayahang mag-isip pa o nakakaalam ng mga bagay. Ano? Kagaya halimbawa ng nabigay nating sample kanina. Ngayon, ano ba ang kalagayan ng tao pag siya ay namatay? May nagsasabi, pag ang tao daw ay namatay, siya ay pupunta sa langit pag mabuti. Pag hindi ganong mabuti, hindi ganong masama, sa purgatorio. Pag masama siya, saan siya? Impyerno. Ngayon, ano ba ang sinasabi ng Biblia once na mamatay ang isang tao ngayon? Siya ba ay diretso ng langit, lupa, o impyerno? Parang yung tagu-taguan, no? O sa purgatorio? At isa pa, may kakayahan pa ba siyang makaalala o makapag-isip? Ito po yung ating pag-aaralan. Sabi ng Ecclesiastes 12:7, at ang alabok ay mauuwi saan? Sa lupa. Saan ba galing ang tao nung pinag-aralan natin kanina? Sa alabok. Sabi ng isang awit, nagmula. Di ba? Sabi ng awit, sa lupa magbabalik ng kusa. So tama yung awit. Kasi ang tao galing sa alabok at ang alabok ay mauuwi sa lupa. Ang tao to, gaya ng una, at ang espiritu ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Yung espiritu rito ay tumutukoy doon sa hininga ng buhay na ibinigay ng Diyos sa atin. Ano? Sabi, eto may alaala pa ba ang taong namatay? Ecclesiastes 9 verse 5, sapagkat nalalaman ng buhay na sila'y mga mamatay. Tama? Alam niyo ba, one day mamamatay din tayo? Alam natin yun, ano? Pero sabi ng Bible, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay. So huwag kayong matakot kung ang inyong inutangan ay, huwag naman po sanang mangyari ay nawala na sa lupa, natsugi na. Hindi yun totoo na sasabi, pag namatay ako, mumultuhin kita. Kasi ang sabi ng Bible, ang patay ay wala nang naaalala o nalalamang anumang bagay. Sabi, ni mayroon pa man silang kagantihan sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig, di ba yung sinasabi ng iba, kahit mamatay ako, mahal pa rin kita. Pero pag namatay ka, wala na po ang lahat ng bagay na yon kasi wala na siyang alam.
Gaya ng kanilang pagtatanim, kung ikaw ang trabaho mo ay pagtatanim, at ng kanilang pananaghili ay nawalang ngayon, yung pananaghili na wala man silang anumang bahagi pa magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Ano po? So yun po ang binabanggit sa atin ng banal na kasulatan. Ang sabi pa, ang patay ay hindi pumupuri. Ang sabi ng ilan, pag namatay ako sa purgatorio na lang, panalangin niyo ako. Diba? At makakaalis din ako doon, makapunta rin ako ng langit. So yun po ay hindi po totoo. Sapagkat ang sabi ng Bible, ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon, ni sino mang nabababa sa katahimikan. Gawa 2:29. Ang sabi kasi ng ilan, kapag mabuti ka sa langit. Pero pansinin niyo po ito, si David ha. Si David, pansinin niyo. Sabi ng Gawa, mga kapatid, may tiwalang masasabi ko sa inyo ang tungkol sa patriarkang si David. Siya rin ay namatay, tama? At inilibing. At nasa atin ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Hanggang sa araw daw na ito. Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit. Sa madaling salita, ang katawan ni David, si David mismo ay nahihimlay sa kanyang libingan. Ngayon, ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kalagayan ng mga taong namatay? Ano? Kung si David ay wala pa sa langit, ano ang kalagayan ng mga taong namatay? Tingnan po natin. Kung kilala niyo po si Lazaro, ito po ay best friend ng ating Panginoong Heso Kristo. Isang araw, lumapit yung magkapatid, si Marta at si Magdalena sa kanya, at sinabi na may sakit yung kanilang kapatid na si Lazaro. Ito yung kwento. Si Lazaro na ating kaibigan, ang nagsasalita ay si Kristo, ay ano daw? Natutulog. Ngunit ako'y paroroon upang gisingin ko siya sa kanyang pagkakatulog. Ang mention ni Jesus Christ sa kalagayan ni Lazaro, nung siya ay namatay, natutulog lang. Ganon din sa atin. Yung mga taong namamatay ngayon, ang turing ng Bible, natutulog lamang. Bakit? Tignan niyo po sabi sinabi nga ng mga alagad sa kanya, Panginoon, kung siya'y natutulog, ay siya'y gagaling. Akala ng mga alagad, literal na pagtulog ang tinutukoy ng Panginoon. Pero ang tinutukoy ng Panginoon, sinalita nga ni Jesus ang tungkol sa kaniyang, ano daw? Pagkamatay. So, ang turing ng Bible sa mga taong natutulog o sa mga taong patay ay natutulog lamang. Datapwat sinampantaha o inakala nila ang sinalita ay karaniwang pagtulog. Ano po? Nang magkagayon nga ay sinabi sa kanila ni Jesus ng malinaw, si Lazaro ay Patay. Tanong, bakit kaya sinabi ng Bible na ang taong namatay ay parang natutulog lamang? Ano ba yung pagkakapareho ng natutulog na tao sa taong namatay? Ang taong natutulog, pag siya ay tulog, ay nakapikit. Tama! Di ba? Ganun din yung patay, nakapikit. Ano pa? <laughs> Humihilik. Eh, pagkakaiba na yon. Di ba? Walang alam. Halimbawa, nung ako'y natulog kila Ate Myla, hindi ko alam na yung pusa pala, kinakalkal na yung basurahan namin, no, pati yung ulam. So, ang tao natutulog ay walang alam sa nangyayari. Pero, ang taong natutulog, pagdating ng umaga, gigising. Pagdating ng kinabukasan, babangon. Ngayon, ang turing ng Bible sa taong namatay, natutulog, sapagkat sa Biblia, ang taong namatay, merong pag-asa, merong pagbangon sa pamamagitan ni Kristo. Kaya kung kayo yung tao na may takot sa kamatayan, kayo yung tao na takot mamatay, nais kong sabihin sa inyo sa gabing ito na wala kayong sukat ikatakot sa kamatayan, sapagkat kung ikaw ay kay Kristo, babangon kang muli. Ano? Sabi ni Jesus, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Si Kristo, siya ang ating pagkabuhay. Siya ang ating kabuhayan. Kaya wala tayong dapat ikatakot kung tayo ay nakay Kristo. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, gayon may mabubuhay siya. Sa madaling salita, ang taong mamamatay, kung siya ay nakakilala kay Kristo, mabubuhay siyang muli. Ano pa ang sabi? At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay. Yan ang good news. Yan ang kagandahan na meron kang Panginoong Jesus sa iyong buhay. Sapagkat bagamat ikaw ay makakaranas ng bagay na yan, meron kang pag-asa sa buhay na kanyang inihanda. Magpakailanman, ang tanong, sinasampalatayanan mo ba ito? Nananampalataya ba tayo rito na tayo ay bubuhayin ng ating Panginoon kung sakaling dumating ang panahon na tayo ay mamamatay? Amen! Amen. Maganda yung sagot ni Joanne. Tama? Joanne, alam ko na pangalan mo. Okay? Ito po yung nagbibigay ako ng tatlong step kung bakit hindi tayo dapat matakot sa kamatayan. Number one, o sa anumang uri ng pagkatakot. Sapagkat ang una, Magnilay tayo sa mga pangako ng Diyos. Ang sabi nga sa atin ng Biblia, Isaiah 12 verse 2, narito, Diyos ay aking kaligtasan. Ako'y titiwala at hindi ako matatakot. Yan ang sabi ni Isaiah, sapagkat ang Diyos ay ating kaligtasan. Sapagkat ang Panginoon ay aking kalakasan at awit at siya'y naging aking kaligtasan. Kung ang Diyos ang inyong kaligtasan, wala kayong sukat na ikatakot sa anumang bagay na gumugulo sa inyong puso at sa inyong isipan. Sabi pa ng awit 23:4, oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ang Panginoon ang aking pastol. Ano po? Sapagkat ikaw ay sumasa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Pangalawang point, magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Ang una, magnilay sa pangako ng Diyos. Pangalawa, magtiwala kayo sa pangako ng Diyos. Sabi, Awit 56:3, kapag natatakot ako, sabi ni David, aking nilalagak ang tiwala ko sa iyo. Ito ang ginagawa ni David. Every time na siya ay natatakot, every time na siya ay napipighati, siya ay nagtitiwala sa Panginoon. 1 Corinthians 15:51, ito yung magandang balita rito. Sabi, makinig kayo. Ano sabi? Makinig kayo, di ba? Sasabihin ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mamamatay. Ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trompeta, sapagkat ang trompeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Ang sabi ng Bible, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa muling pagtunog ng trompeta, pagdating ng ating Panginoong Jesus mula sa mga langit, bubuhayin niya ang taong namatay na nasa sa Kanya. Sabi, etong katawan natin, may pagkasira. Bakit? Tumatanda tayo, humihina tayo, nagkakasakit tayo, ang ilan sa atin lumalabo yung mata, ang ilan sa atin ay humihina yung pandinig. Pero ang sabi ng Bible, sa pagdating ng Panginoon, tayo ay kanyang bubuhayin at ang mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Kung ang ilong mo ay flat talaga, Huwag kang mag-alala. Kasi pagdating ng ating Panginoon, babaguhin ang may kasiraan na ito ng walang pagkasira. Kung ikaw ay merong kapansanan, malabo ang iyong mata, time will come, pagdating ng ating Panginoon, siya ang bahala sa kalabuan ng iyong paningin. Ano? Ang sabi pa, sapagkat kailangan na itong may pagkasira ay magbihis ng walang pagkasira, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Sa madaling salita, pagdating ng Panginoon sa langit, dito sa lupa, once na buhayin niya ang mga nangamatay, yung kanilang katawan na may kasiraan, babaguhin. Pagkatapos niyang baguhin, ang sabi pa nga dyan, magbibihis tayo ng walang kamatayan. Sa madaling salita, ang tao ay hindi na makakaranas pa ng kamatayan. Yun ay kung siya ay na kay Kristo. Subalit, kapag itong may pagkasira ay mabihisan ng walang pagkasira, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, ay mangyayari ang salitang nasusulat, ang kamatayan ay nilamon sa pagtatagumpay. Darating po ang panahon, mga kaibigan, mga kapatid. Amen! Thank you, purong tay. Darating ang panahon na ang kamatayan dito sa lupa ay lalamunin ng dakilang pag-asa na ibibigay ng ating Panginoon. Ang sabi, O kamatayan, nasaan ang iyong pagtatagumpay? O kamatayan, nasaan ang iyong tibo? Nasaan ang iyong kamandag? Sapagkat darating ang panahon na ang kamatayan ay aalisin ng ating Panginoon. Subalit, salamat sa Diyos, sabi ni Pablo, na nagbibigay sa akin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Pagdating sa bagay na ganyan, tanging Panginoong Hesukristo lamang ang makapagbibigay ng katagumpayanan. Pangatlong punto, mga sa mga pangako ng Diyos. Una, magnilay. Pangalawa, magtiwala. At pangatlo, atin itong panghawakan. Ating ilagay sa ating puso at sa ating isipan na ang kanyang pangako ay tunay at tapat. Ito po yung good news, mga kaibigan. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang tungkol sa mga natutulog, upang kayo'y huwag malungkot na gaya ng iba na walang pag-asa. Ano nga yung natutulog sa Bible? Yung mga taong namatay. Ang sabi ni Pablo, huwag kayong malungkot. Kung sa buhay na ito, meron tayong nararanasan na kamatayan. Kung sa buhay na ito, meron tayong mahal sa buhay na nawala sa ating piling. Kung sa buhay na ito, meron tayong kaibigan na malapit sa ating puso na nawala, ang sabi, naisulat ang Biblia upang huwag kayong malumbay, upang kayo ay magkaroon ng pag-asa. Sapagkat ang sabi, kung kayo'y sumasampalatayang si Jesus ay namatay at muling binuhay, Sabi, ay gayon naman, sa pamamagitan ni Jesus, ang mga natutulog ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Ang sabi, kung si Kristo ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo, napako siya roon at muling nabuhay, bakit hindi naman niya kayo bubuhayin din? Ang sabi pa, sapagkat ito'y sinabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, na tayong nabubuhay na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauuna sa anumang paraan sa mga natutulog. At ang sabi, sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Hindi anghel ang bababa para magligtas sa'yo. Hindi ang ibang tao ang darating para iligtas ka. Ang sabi ng Bible, ang Panginoon muling bababa mula sa langit na may isang sigaw. May tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. Ito yung panahon na kung saan darating si Kristo sa ikalawa. Maririnig ng lahat ng tenga, makikita ng lahat ng mga mata na si